Naghain naman ng reklamo ang kumpanyang NutriAsia kasamang Intellectual Property Office of the Philippines laban sa patok na grocery chain na Dali dahil sa isyu umano ng panggagaya nito sa produkto ng ilang mga sikat na brand. Bagamat ongoing pa ang kasong ito, marami na ang nagparating ng kalungkutan nang lumabas ang balita. Mura at masarap daw kasi. Yan ang nangingibabaw na sentimiento sa comment section. Ang buong detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Pinahihinto ang pagtitinda ng ilang mga produkto ng grocery chain na Dali dahil sa inihain na reklamo ng NutriAsia kasama ang Intellectual Property of the Philippines o I P O P H L dahil sa isyu umano ng copyright and trademark infringement. Inaakusahan umano ang patok na grocery store na ginagaya nito ang packaging ng ilang sikat na brand na maaaring magdulot ng pagkalito sa mga customer. Partikular na ang mga produktong Colina Ketchup at Raha Pura Vinegar na halos kamukha ng mga produkto ng NutriAsia na U F C Ketchup at Datu Puti Products.
So ito na nga, pumunta kami ng Dali Grocery and <laughs> nakita ko si Colina. Colina Sanchez! Ayan, may banana ketchup. So yung sweet and sour ata yun. And then yung kalaban ni Datu Puti na si Raha Puro. <laughs> Meron silang vinegar, soy sauce at patis. O, oh, diba? Saan ka pa? Mura lang yan. Oh my God. Tapos, ayan. Andito naman si Manang Margie. <laughs>
Mayroon ng three hundred fifty-three branches ang Dali Grocery sa buong Pilipinas. Kaya sa paglabas ng balitang ito, marami ang nagpahayag ng damdamin na nangangamba sila na mawala ang ibang produkto na tinatangkilik nila sa tindahan. Depensa ng marami, masarap at abot kaya kasi ang mga produkto ng Dali. Kaya panawagan ng mga ito, wag naman sana itong ipasara o ipahinto. Ayon naman sa Deputy Director General Attorney Nathaniel Aravelio ng I P O P H L, kasalukuyang dinidinig ang kaso at ang pagpapahinto ng pagbebenta nito ay para lamang protektahan ang kampo ng mga naghain ng reklamo sakaling mapatunayan na may nilabag nga itong batas. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.